Ngayon, magluluto naman tayo ng menudo. Una, stir fry muna natin ang ating pork liver. Marinated na pala ito ng toyo, garlic powder, at saka kalamansi. Sunod naman natin i-stir fry ang ating karne ng baboy. Pag okay na, hanguin muna natin. Tapos, magisa ng bawang, sibuyas, at ilagay ulit ang karne ng baboy. Haluin lang. Pagkatapos, maglagay ng tomato sauce. Maglagay na rin ng konting tomato paste. Pagkatapos, i-mix lang natin ng mabuti. Pagkatapos, nilagay ko na yung pinagbabara ng pork at liver. Takpan lang at hayaan munang lumambot ang karne. Ayan, naglagay na ako ng laurel, paminta. Sinunod ko na rin yung atay. Pagkatapos, yung patatas at carrots. Nilagay ko na rin yung raisins, hotdog, at saka bell pepper. Pag kumulo na, timplahan ng konting asukal, pambalanse ng lasa. At ayan, luto na ang ating menudo. Tikman na natin. Thank you for watching. Follow for more.